Hindi ganyan.
Oh.
Ang sabi ko sa kanila na malapit ka na magpatuli.
Hmm. <laughs> Yan mga lods, yung kwentuhan ng mga barbero dito ah.
<laughs> Ganon, ganon din, no?
Yan.
Gago.
Yung meaning parang ganon din eh.
<laughs>
<laughs>
Pero hindi nga siya, hindi siya nagsabi supot.
Oo.
Ah, wala naman pala sinabi.
Malapit lang magpatuli.
Malapit ang magpatuloy.
Ayun, ganoon.
Oo pala.
Kala ko, ano, liwanagin nyo.
Yan mga lods ah. Yan yung kwentuhan dito habang kami nagsashot.
Kaya ganyan ba? Sabi na, sabi ron ba?
Yan oh.
<laughs> Galit na galit. Ganyan ba? Na, hindi yan ang sabi ko. Hindi, hindi, supot.
Yeah.
Ganyan yun.
Malapit na magpatuloy.
Oo.
<laughs>
Malapit na.
Yung, yung supot pang natuwa naman, ah, akala ko yung ano eh.
Oo, oo, ganyan.
Ganyan ang sabihin mo, hindi yung supot. <laughs> Gonggong o gago? <laughs>
Ok, ok, no. <laughs> Ugo.
Yan ang mga kwento namin mga lods dito.
Sana, sana.
Makakapulat kayo ng mga ganun. Ito nga pa yung ano, yung, di ba writer?
Uh,
Ano ba writer? Yung gusulat ba ng mga kwento ba?
Kwento. Kung kanta, right?
Kanta. O, parang ganoon. No? Ano bang mga ano natin yung mga
Songwriter, kanta.
Only.
sikat na mga writer ba nung araw na ano? Hanggang ngayon, yung sinulat niya,
Hmm.
ano pa rin, ah, gumagana pa rin. Ibig sabihin, mabenta pa rin pang.
Buhay pa rin.
Hmm, hanggang ngayon, sinulat niya, mabenta pa rin.
Kaya wala na.
Wala na siya, pero yung sinulat niya hanggang ngayon, mabenta pa rin.
Benta pa.
Ano ba?
Oo.
Ano ba sinulat niya?
Ice for sale.
Sabi, Dear Tatay.
<laughs>
Mabenta.
Yung sinulat, Dear Tatay.
Oo, oh, ice for sale hanggang ngayon, bumibenta pa yun.
Oo.
Yun ang sinulat niya hanggang ngayon, di pa ano.
Taon na yun.
Ah, taon na eh. Patay na ngayon sa ano eh.
Sinulat.
Ice for sale hanggang ngayon, makikita mo sa mga bahay-bahay yung ang sinulat. Agin ka natin.
No, no money, no sun.
Ana.
Uh, sagot ng tatay. Okay lang, san.
Ah.
Carabao is better than sun. Ibenta ko yung kalabaw, mas magaling pa yung karabaw sa iyo. <laughs>
<laughs>
Nanakot kasi yung anak.
Mga lods, yan ang mga kwentuhang barbershop ko ya.
Yeah.
Okay, di na natin.
May nagdadama pa nga daw, boy.
Na.
Ikaw ata yung nagdadama doon eh.
<laughs>
Sabi ng supot ka.
Ah.
Ang sabi ko, malapit ka na nga patuli.
Ano sabi ko? Magpapatuloy.
Wala naman siya sinabing supot, di ba?
Hindi ako.
Pareho lang yun.
Parang sumatotal eh. <laughs> Ah, sabi, ah, akala ko naman eh.
Nagalit pala dahil
Ah, ganun personalan eh.
Ganun ba?
ah
Ganun ba? Oo. Ganyan ang sinabi ko.
Galing magpalos ng gago. <laughs>
Hindi. Supot.
oh.
<laughs> Pag-alis na niya.
Ganyan.
Ang sinabi niya, malapit ka naman patuli.
Supot.
Pero hindi supot.